Breaking news, matinding bakbakan ang nangyayari sa pagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Hamas kahit na namamayagpag ang kanilang ceasefire. Ayon sa ulat, dalawang sundalo ng IDF ang kumpirmadong nasawi at tatlo naman ang sugatan nang umatake ang Hamas sa Rafah. Agad na ipinag-utos ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na magsagawa ng retaliatory strike at agad na pinalipad ang Air Force ng Israel. Marami sa mga lugar sa Gaza ang winasak ng Israel at matapos ang naturang pag-atake, 21 na mga miyembro ng Hamas ang kumpirmadong nasawi. Tuluyan na kayang nawalan ng bisa ang ceasefire ng Israel at ng Hamas? Ano ang magiging susunod na kapalaran ng Gaza? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito. Nandito ka na rin lang naman. At i-click na rin ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay October 22, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Hamas at ang sitwasyon ngayon sa Gaza. Masaya na sana ang maraming mga sibilyan o mga Palestino sapagkat nagkasundo ang Israel at Hamas na magkakaroon sila ng ceasefire. Pinangunahan ito ng United States of America at ibang mga Arab countries. Pero ilang araw lamang ang nakakalipas buhat ng magsimula ang kanilang ceasefire at palitan ng mga bihag at prisoners ay merong mga di umano'y paglabag sa agreement ang magkabilang panig. Inakusahan ng Israel ang Hamas na hindi sumusunod sa agreement. Ganon din ang ginagawa ng Hamas, inaakusahan ang Israel na hindi sumusunod sa kanilang pinag-usapan hanggang sa humantong na sa palitan ng mga pag-atake ang magkabilang panig. Merong mga panahon na inatake ng Hamas ang puwersa ng Israel, lalong-lalo na ang mga sundalong IDF na nasa Rafah at Khan Yunis.
Hindi naman nananahimik ang puwersa ng Israel at agad na naghihiganti sa ginagawang pag-atake ng Hamas. Kaya dahil sa mga pangyayaring ito, ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga Palestino ang nangangamba at muling bumabalik sa mga evacuation centers dahil sa mga matinding bakbakan na nangyayari sa pagitan ng puwersa ng Israel at ng Hamas. Ayon sa ulat ng International Fellowship of Christians and Jews, merong dalawang IDF soldiers ang injured nang mangyari ang isang matinding pagsabog sa Southern Gaza. Take note, mga kaibigan, ang ulat ay injured. Pero sa ulat naman ng The Times of Israel, ang nasabing dalawang IDF na injured, nasawi pala. Maliban sa dalawang IDF soldiers na nasawi, meron pang tatlong IDF soldiers ang sugatan at hanggang ngayon ay ginagamot pa. Ayon sa ulat, malubha ang iba rito. Pero sandali lang, baka naman walang katotohanan ang balitang ito. Lalong-lalo na na ang nagbalita ay The Times of Israel. Bakit hindi natin tanungin sa independent na mga nagbabalita? Ayon sa ulat ng Yahoo News, inamin nga mismo ng Hamas na sila ang nagsagawa ng naturang pag-atake. Hindi nagdalawang isip ang Hamas na aminin ang naturang pang-aatake. Ibig sabihin, isa itong napakalaking violation sa agreement ng Israel at ng Hamas. Pero ang tanong, ano naman ang ginagawa ng puwersa ng IDF sa Rafah? Ayon kasi sa kanilang kasunduan, hindi pa 100% na iwi-withdraw ng Israel ang kanilang mga puwersa. Ibig sabihin, meron pang mga naiiwan. Ang iba ay nasa Khan Yunis at ang iba ay nasa Rafah. At ang nasa Rafah, ito ang inatake ng Hamas. Maliban sa Rafah, may inatake rin ang Hamas. Ito ay nangyari doon sa Khan Yunis. Pero dito sa Rafah, dalawang soldiers ng IDF ang kumpirmadong nasawi. Of course, kung common sense ang ating pag-uusapan, hindi mangyayari na tatawa si Benjamin Netanyahu. Hindi matutuwa si Benjamin Netanyahu. Galit na galit ito. At katunayan, dahil sa pangyayaring ito, agad na ipinag-utos ni Benjamin Netanyahu ang ganito. Ayan, tulungan ninyo akong basahin. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, yang naka-highlight, mga kaibigan, yung may asul, Netanyahu orders forceful response. Nako, napakalaking gulo nito, mga kaibigan, sapagkat ipinag-utos na ni Benjamin Netanyahu na magsasagawa sila ng isang malaking response. At hindi na nag-aksaya ng oras ang Air Force ng Israel. Agad itong pinalipad ang kanilang mga fighter jets at marami sa mga targets ng Israel sa Gaza ang winasak ng puwersa ng Air Force ng Israel. Mga tunnels ay wasak. At maliban dito, mga kaibigan, isang napakasamang balita sapagkat 21 ang kumpirmadong nasawi sa pag-atake ng Israel. Ayon sa ulat, 21 said killed in retaliatory strike. Ewan ko lang, mga kaibigan, kung mababasa nyo dyan, maliit kasi. I-post nyo lang. Ayon dyan, mga kaibigan, 21 ang nasawi sa retaliatory strike. Pag sinabi nating retaliatory strike, ibig sabihin, yan ay paghihiganti. Matapos ang ginawang pag-atake ng Air Force ng Israel, naglabas ng balita ang Al Jazeera. Ayon sa kanilang ulat, Israel continues deadly Gaza truce breaches as US seeks to strengthen deal. Maliwanag sa ulat na ito, mga kaibigan, na ang Israel daw ay nagpapatuloy sa kanilang deadly Gaza truce breach. Kapag sinabi nating breach, hindi na sumusunod ang Israel sa kanilang kasunduan. Take note, hindi Al Jazeera ang may sabi niyan, kundi ibinalita lamang ng Al Jazeera ang may sabi niyan na hindi raw sumusunod ang Israel sa kasunduan ay ang mga officials sa Gaza. Sa kabilang dako, ang nasabing dalawang soldiers ng IDF na nasawi ay pinangalanan na. Ang isa rito ay si Major Yanib Kula, 26 years old. At ang pangalawa naman ay si Staff Sergeant Itay Yabitz, 21 years old. Sila ay kapwa nagmula sa 932nd Battalion at nagsalita na rin ang IDF Chief of Staff na si Lieutenant General Eyal Zamir. Sinabi nito na ang puwersa ng Israel ay nananatili na ngayon sa high alert situation. Ito ay dahil sa araw-araw na paglabag ng Hamas sa kanilang kasunduan. At mga kaibigan, ano na kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Gaza? Gayong halos araw-araw ay nagkakaroon na ng palitan ng mga pag-atake ang puwersa ng Israel at puwersa ng Hamas. Tila wala ng katapusan ang kaguluhan sa mga lugar na ito. At sa aking mga kababayan na nasa Israel, mag-ingat po kayo. Yan po ang aming dalangin. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.